Hello everyone, mga anak, at saka sa lahat ng mga friends ko dito sa YT World, lalo na sa mga anak ko na nag-attend sa aking live streaming for today at mga kaibigan, thank you so much sa pag-ano ninyo ng aking live streaming for today. And congratulations sa lahat na nanalo at syempre, ano rin, sorry sa hindi nanalo, next time kasi marami pa naman na time na pwede tayo magpalaro. Congrats na lang sa may mapalad, napalad na may <laughs> ano talaga sila na manalo. Kaya gusto ko lang magpapasalamat sa inyo at gusto ko rin magpasalamat sa lahat na nakasupport sa aking live. Thank you, thank you so much. Sa ngayon, si Nanay siguro, si Manang Lina or si Ate Lina, Manang Lina, ay mga ilang days muna na hindi magparamdam, minsan nagparamdam, magparamdam, depende sa sitwasyon natin. Kasi kailangan ko pang ipahinga ang aking mata, guys. At kasi tinatry ko today ay nagdugo talaga siya kasi matigas ang ulo ko. Pero kahit hindi ako magparamdam ay nakasupport pa rin ako sa live ninyo. Nandyan lang si Manang hanggat sa makaya. Kaya thank you, thank you everyone, and I love you all.